Ang dami, nakawala na lahat. Uy! Ayan. <laughs> Wala man yata tayo mahuli kahit isa, ah. <laughs> Oh, oh. Ayun, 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 ayun. Ay, kalaki nito, oh. Uy, grabe. Uy, ayun, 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 ayun. <laughs> Ay, ito pa, oh. May nahuli ka, pre? Oh, may nahuli. Okay, mga kabukid, isang magandang, magandang umaga po. Eto, mga nangingisda. Marami pong nangingisda dito, oh. Nagpupukot sila, mga kabukid. Good morning po, mga kabukid. Nandito po tayo sa may Candaba, Pampanga. Marami. Baka baba ka, takyan? Ali, kiyan, baba, ali. Pwede, ah. Ali matas. Pupunta tayo dito. Ay. Lalapitan natin yung mga mangingisda. Bababa tayo. Wala bang ahas dito? <laughs> Ah, may ano pala to? May tansi. Ano ka binaba, Jo? Oh, sakit yata ang baba. <laughs> Pa-slide ka. Bababa tayo. Woo! Boss! Ay, wapin pala na. Boss, good morning! <laughs> Maraming ano, maraming tilapia. Malalaki, oh. Lalaki. Ay.
Nandun tatala niya ako na eh. <laughs>
Hindi ka lang.
Oh, Tagalog tayo yan, Tagalog.
<laughs>
<laughs> Ano?
Okay mga kabukid, good morning po. Ayan, ito po, oh, kasama natin yung mga mangingisda. Nandito po tayo sa may ano, Candaba, Pampanga, sa may Mandasig mga kabukid.
Ano, mga
Oh, lalaki ng mga tilapia oh.
meron din mga bili.
Meron din. Kasama natin si Jollibee TV mga kabukid.
Yun, shout out po.
Ayan, YouTuber. Paki-subscribe po yung YouTube channel niya, Jollibee TV.
Tilapia.
Uy, lalaki, kadami. Kalalim ng putek. <laughs> Kalalim ng putek, mga kabukid. Lubog na yung tuhod ko. Hanggang dito lang pala ka. <laughs>
Ini.
Ayun.
Ayun, oh, sa butik.
<laughs> Oo.
Putik.
Malalim pala yung putek mga kabukid oh.
Tignan natin yung mga tinagsakan.
Ito oh. Ay, kadami oh. Malalim.
Kabukid oh, laglag. <laughs> Hindi makaalis.
Ah. Lulusong sana ako doon kaso malalim na pala. Hanggang dito lang pala kami mga kabukid. Ay, babalik na ako.
Ayun, oh.
Hindi yata ako makaangat ah. <laughs> Ah, ito.
Pwede, oh. Magandang spot.
Namali ako.
Mamali.
Yeah.
Punta ka sa ano? Oh, sa bangka. Sakay ka sa bangka kabukid para makita mo siya.
Uy. Oo nga, ano?
Oo.
Ang lalaki.
Sakay ka
Madulas.
<laughs> Ay, mga tilapia lalapad.
Ang lalapad nga ng mga tilapia. Oh, lalaki. Oy.
Dami na.
Grabe. Ang dami. Lalaki, oh.
Yeah. Pag sobrang laki, ayaw ng mga bumibili.
Ay, ganon. Gusto yung sakto lang.
Oo. Sakto lang. Binabalik pag malalaki yung oversize na.
Oh, yung oversize na. Ay, may nahulog pa. Oh, yun, oh. Yun, oh.
Uy, putik.
Oy!
<laughs>
<laughs> Kukanin, sayang, oh. May iwan. Uy!
Pangiyaw, pangiyaw, pangiyaw.
Ang ihaw nga, oh. Lapad, oh. Ang lalaki, mga kabukid. Grabe. Sarap niya, inihaw. Ilan tray? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Patuyo na lang yan. Pero tignan mo, kabukid.
Oh, may ano yan?
Yung mga ipon.
Ay, yung hipon na panggawang ano?
Okay.
Okoy. Ay, pinakamasarap yan. Marami pala dyan, ano?
Oh, marami.
Oh.
Mamaya doon, ang dami doon sa gilid.
Sa gilid marami. Mamaya kukuha tayo. <laughs> Gagawin natin ng okay ba yan?
Okay, okay.
Oo.
Dating sabi, ito lang.
Ano? Pre, meron pa yan?
Ano?
Meron pa yan?
Wala na.
Ay, wala na.
Magpupukas sila, pupunta sila rito.
Ay, doon naman sa kabila. Uumpisahan ulit nila mga kabukid.
Dalawa.
Oh, oh. Ah, malalim. Malalim yung putik. Yeah. Eto.
Ito mga
Oh.
Oo, meron panatagan.
Ayun oh, laki pa niya no. Uy. Inuubos nyo talaga. Ang lalaki ng ano?
Natagan na, natagan.
<laughs> Nataga, natira. Mahirap pala umano dito, malalim yung ano, yung putik. <laughs>
Dito banda, hindi gano'ng malalim. Sa kabila.
Eto, mag-aano ulit sila. Kung tawagin, pukot. Iilahin nila yan mga kabukid. Ah, papunta doon. Makakahuli ulit sila. Eto, wala na to. Ubos na yung isda nito, pre. Ah, meron pa?
Mamaya sisiputin.
Ah, uulitin nyo para makuha lahat.
Salok na lang yung gamit.
Ah, salok na lang, hindi na yan ganyan.
Oo, ang laki oh.
Ay, oy, laki oh. Sayang kasi pag matuyo, mamamatay lang, no?
Ang walang matatagas sa magpanimayan.
Ah, <laughs> wala mata. Ay, papaano nyo sa mga ano, nangangapa, nanguhuli. Ayun. Wala nga matitira dyan. Pre, ba't di ka nagbibideo?
Hindi, mamaya na ako.
Mamaya ka na?
Kukuha ko nito. Tignan mo, ang dami. Kabukid, pakita mo lang.
Oo nga, no? Ay, oo nga, ang dami, oh.
Tignan mo yung mga ipon.
Yung hipon na ano.
Ah, dito libre lang manguha. Sa palengke, 200 ang kilo nito, 100 plus.
Libre, ano, oh.
Yan.
Kamahal pala sa palengke, ano.
Ayan, pakita mo.
Oh, yun, oh.
Yan.
Kitang-kita, mga kabukid.
Ganyan lang, oh.
Mamaya, manguhuli kami ni Jollibee TV, mga kabukid.
Ah. Tignan mo, tignan mo.
<laughs> Magpuputik kami. Pare, may nahuli ka? Uy, may nahuli nga, oh. <laughs> Ayos, ah.
Ayan, oh.
Sarap niya, inihaw. Ay, dami ka agad, ah. Isang dakot, ah.
Ah, ganyan lang ang dano. Pakita mo dito.
Kailangan pala may nilagyan tayo, pre. No?
Ah, may timba. Ito ang kapal, tignan mo.
Kukuha tayong timba. Ayun, oh.
Ganyan lang natin.
Kakapakapay mo lang, oh.
Oh. Libre lang ang ulam mo.
Uy, dami niya. Masarap yan. Bibili ka, ano yung tawag doon? Yung arena.
Harina, oh.
Oh, arena. Oh.
Kapal, oh. Magkukuha na ako nito mamaya.
Oo.
Kukuha lang ako ng timba.
Oh, ayan po, oh. Ay, ilalatag ulit nila yung ano nila, yung pante.
Pukot.
Ah, oh, tama ba?
Pukot. Pukot.
Pukot. Oo, pukot.
Oo, ako tayo. Karakal daw, oh. Wala.
Dami, ano?
Karakal daw.
Malalim lang yung ano, yung putik. Aray, aray, natansi ako. <laughs> Na ano ako, napante.
Meron niya naman pa. Ken. Ano? Wala akong timba eh. Timba. Timba.
Eto, nag-aano pa sila, oh. Mahirap lang pala dito. <laughs> Hindi ka makaalis na. Na ano pa ako sa pante, oh. Teka lang, na ano yung ano ko, mga kabukid, yung pa ako. May pante.
Tali na ata.
<laughs> Ayan, kukuha kami ng ano.
Morning mga kabida. Kasama po natin si Kabukid, oh.
Magkasama po kami ni Jollibee TV.
Kabukid Vlog.
<laughs> Kukuha po kami ng ano, ng hipon.
Hipon. Dami, oh.
Dami, madaming hipon, no.
<laughs> Hirap lang maglakad na kabukid.
Mahirap nga lang maglakad.
Kapag di ka sir talaga ganong sanay dyan, talaga mahirap.
Oo.
Kami dito, yan oh, tingnan nyo.
Oh, lalaki, oh.
Ganyan-ganyan lang yan, pulot-pulot.
Pulot-pulot lang. Sa kabila pala, pre, ano, mababaw lang yung putik, ano.
Oh, sa kabila. Dito kasi kanal to, kanal.
Oo.
Itong area na to.
Kaya lang pag tumawid tayo dyan, di ba malalim?
Hindi. Tara, kabukid.
Tatawid tayo. Tara, tawid tayo.
Oh, tara.
Tatawid kami, mga kabukid.
Ayun, ang dami oh. Pagkita mo malipay ito, ang dami oh.
Ay, dami, oh. Ito, oh.
Kapal.
Hipon, oh. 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 Hipon, madami, mga kabukid. Ano, pre? Marami ka na? <laughs>
Oh, dami. Pumupunta lang sa gilid yan kapag pinupukot nila.
Oo.
Dito medyo mababaw din.
Ito po, magkasama po kami ni Jollibee TV, mga kabukid, oh. Nanguhuli po kami ng hipon.
Ayan oh, nakakuha na ako ng konti.
Hipon. Oh, yan, oh. Mamaya mapupuno namin yan. <laughs>
Ano ito? Ang mahal sa palengke.
Ha?
Pag bibili ka dyan sa palengke dati,
Pag bumili ka pala sa palengke.
mahal to, mahigit 100.
Oo.
Isang kilo.
Okay, good morning po mga kabukid, oh. Kasama po natin yung mga masipag na mangisda dito sa may Mandasig, Candaba, Pampanga. Saka si, ano, si Jollibee TV, mga kabukid. Paki-subscribe po yung YouTube channel niya, Jollibee TV.
Ayan.
Ayun oh, putik na putik na kami. <laughs> Uy, malalim yung putik eh. Sa kabila. Oh, kumukuha po ng hipon.
Tignan natin yung nakukuha natin yun. Pero hindi pa siya gaano kakapal kasi malalim pa tubig.
Malalim pa yung tubig?
Mamaya niyan, pupulutin mo na lang kahit biglang umalis.
Oo. Oo, mamaya no.
Marami na.
Hintayin natin, malapit nang bumabaw. Yun oh, dami niya no. Ay dala-dala po kami ano, timba. Mamaya puno po namin yan. Pag napuno pa namin, bibigyan namin kayo.
Oo, yung malalapit.
<laughs> Wala. Ah, yung malalapit dito. Ayun oh, dami pre oh, sa gilid. Ayun oh.
Tatalo na, no?
Yan po oh, nagtatalo na. Mamaya kukuha kami. Ispatan lang namin to mga, eto sigurado maraming ano to. Maraming isda. Ayun oh. Ang isdang tilapia. Wala bang bulig pre? Walang bulig ano?
Wala pa niyan. Mamaya.
Pero meron.
Meron sigurado yan. Hindi nawawala ng Bulig yung palisdaan dito.
Ay, dami oh.
Mamaya marami.
Ay, kalalim. <laughs> Kalalim pala dito. Eto.
May ata ngayon.
Uy, dami oh. Mga isdang tilapia, mga kabukid. Pukot ang gamit. Ay, kalalapad niya, no?
Dapat, oversize na yung iba. Ay, nalapag!
Oversize. Pagka daw oversize, ayos nang mamimili.
Oo, ayaw nila.
Gusto yung sakto lang, ano?
Yung mga lima, apat ang ganyan.
Ayun, 1 kilo, ano? Kailangan apat ang lima lang. Oh. Ano kuya, tapos na po ba kayo nun? Babalik po kayo ulit? Oh, babalik ulit. Pukot. Ano?
Tuyo.
Ikaw pre, ano, kamusta yung ano mo?
Ito pa lang.
<laughs> Ang laki ng lalagyan mo. Kung nanguhuli po kami ng hipon. Ay, pinatay na. Mininor lang. Ay, bababa po kasi ano, hindi na mataas na, hindi na nakakakuha. Ano pre, may nakuha ka? Maliit lang. Uy, oo nga no. <laughs> Naapakan. Sobrang dami, naapakan na lang.
Oy, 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 oy.
Oh, maraming ano sa taas, maraming pong naghihintay sa taas, oh. Madami po silang naghihintay, kukuha ng ano yan, ng isdang tilapia. Oh. Mga tilapia nila sobrang lalaki. Meron din doon? Ano? Tilapia? Ay, gano'n, meron pa dito? Oh, meron din nangunguha ng ano, si kuya. May tilapia daw dyan sa taas.
Ito, oh, pabugit oh.
Oh. Oy! Ayun na, oh! <laughs> Ang lalaki. Sayang, di mo na ayan, ayan, pre, pre. Ayan, ayan, ayan. <laughs>
Mahuli tayo.
Eh, di mo inakyat dito sa taas. Alam mo kuya, pag napuno niya, marami ano. <laughs> Nanguhuli po kami ng hipon.
Lalagyan ng ano, yung arena.
Ah, Rina. Tsaka itlog siguro. Pwede ba yun, itlog?
Oh, itlog.
Oo, pwede. Wala na pre? Yung tilapia. Ayun o, dito oh. Manghuli tayo dyan oh. Eh, ano mo dito sa taas? Dito.
Ay, nasa yung timba ko.
Itcha mo. <laughs> Ayun oh. <laughs>
Nasa yung timba ko.
Ano, nawala ni timba mo. Ayun, nasa dulo, kalayo.
Ako na lang pulutin.
Oo. Oo.
Kaya akong
Balita ko, magaling kang manghuli nung nasa Taiwan ka eh. Ano? <laughs> Uy, dami niya no. Uy, uy. <laughs> Itcha mo dito. <laughs> Itcha mo dito. Oh. Ang dami, nakawala na lahat. Uy! Ayan. <laughs> Wala man yata tayo mahuli kahit isa ah. <laughs> Oh, oh. Ayun, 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 ayun. Ay, kalaki nito oh. Uy, grabe. Uy, ayun, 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 ayun. <laughs> Ay, ito pa oh. May nahuli ka pre? Oh, may nahuli.
Kailangan paumuin mo lang.
Uy, ayun oh. <laughs> Ayun pa. Ah, kailangan pala dahan-dahan lang.
Ah, paumuin mo siya.
Huli?
Paumuin mo.
Ayun.
Huli siya.
Huli, magaling pala. Uy, laki oh. Uy.
Sa atin na lang pag nahuli natin.
<laughs> Sa atin ba yan? Mapapagalitan tayo. <laughs> Ang lalaki oh. Mga kabukid, masarap palang manghuli dito. Kaya lang, hindi pwede po. Bawal, mapapagalitan tayo. <laughs> Hindi. Ah, pagka ganyan lang, ayun oh, mga... Kay ano yan? Kay Jollibee yan. <laughs> Meron?
Malaki ito. Malaki.
Malaki? Ay, oo. Ay, oo. Uy.
Oversize na oh.
Uy, laki. Oversize nga mga kabukid oh. Uy! <laughs> Malaki, sobrang laki oh.
Bumalik, bumalik.
Bumalik ay, naanuhan yung ano ko, yung camera ko. Ito yung isa oh. Oo. Naanuhan ng putik mga kabukid. Ako mo?
Dali na natin dun. <laughs>
Uy, ayun, putik konti lang pala.
Yan oh, laki.
Eh, laki oh. Uy, meron na kaming ulam ni Jollibee.
Law, law.
<laughs> Mag-iihaw kami.
Ay, ito.
<laughs> Saan, saan?
Nasa bahay, nasa bahay.
Sa bahay.
Dito ka.
Patinga, patinga, patinga. Saan?
Ito. Kakapain ko na.
Sige, sige.
Dahan-dahan lang, kailangan paamuin mo muna.
Sige. Ayun, di pala dapat. Uy! <laughs> Namali yata ng diskarte ah.
Namali nga.
<laughs> Oh, sana?
Oh, wala.
Ay, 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 ayun! Mas malaki yung kanina. Okay mga kabukid, nandito po kami sa may Candaba, Mandasig, Barangay Mandasig, Candaba, Pampanga. Kasama natin si Jollibee TV.
Yes, shout out po sa mga kabukid natin dyan.
Ayan, mga YouTuber po si Jollibee.
YouTube.
Paki-subscribe po yung YouTube channel niya, Jollibee TV.
Subscribe, Jollibee Tibo. Si Kabida.
Saka si Kabida. Kasama mo sa kabila, no?
Ako, hindi, ako si Kabida.
O, ba't ba? Di ba Jollibee?
Hindi, yung tawag ko sa mga
Ah, oh, yung pangalan nung ano mo, channel mo.
tawag ng mga subscriber natin. Mga kabida.
Si Kabida, mga kabukid.
Ito rin, oh. Mamaya manguha din ako nito.
Suso.
Suso. Yung susong tinatawag nila bato.
Ay, masarap yan. Susong papa, di ba yung susong papa?
Susong bato. Susong papa. Pero susong bato to.
Oh, iba ba yung susong papa at saka susong bato?
Matitigas to eh, matitigas.
Yun, no, ano. Sarap niyan.
Wala na dito tilapia.
Wala na, wala na pre. Wala na.
Pero naghanap ako dalag baka.
Tuyo na. Dalag, meron kayang dalag yan?
Pero minsan kasi merong mga umakit na dalag.
Oo.
Pero wala.
Wala.
Manipis na yung tubig eh.
Teka, lilinisin ko lang yung ano ko na.
Len.